Magandang umaga po mga kabads. Isa naman po mapagpalang araw po. Si Kuya Buds nandito, nag-ikot na naman sa mga lugar na kung saan meron ako nakita dito na kubo-kubo. Mayroon po nakatira dito na mag-asawa, mga senior na po ito sila mga kabads. At pinuntahan ko po. At ma-interview man lang po sila kung ano ang mga kalagayan nila sa buhay. Ang lawak po dito mga kabads ng area ni tatay. May mga pananim po siya dito. At ito po, oh, ang ganda dito. Ano po ito? Saluyot?
Hindi po yung nilalagay po sa ano niya, pagkain.
Ay, ito. Ayun, ang ganda dito mga kabads. Ang dami pananim. Masisipag ito si tatay tsaka si nanay.
Ito po, ano to, alokbate. Ito, mabango po ito, nilalagay po ito sa ano, pampalasa.
Ah, ito. Akala ko saluyot. Ay! Oh, mahal ito.
Ito naman, spinach. Ito ang saluyot.
Ayun. Ayun, ano po yun? Mga manok po yun dyan.
Opo, manok po. Ito naman, ano to, sigarilyas.
Ah, si Gadilya. Ayun, alugbati. Ang lawak ng ano dito nila. Nanay. Mga kabads, ito po ang bahay nila. Ito po ang bahay nila. Magandang umaga po, Tay. Ano pong pangalan nyo, Tay?
Rogelio Velasco.
Ah, saan pong probinsya nyo? Saan, taga saan po kayo?
Paoay Ilocos Norte ako.
Ah, Ilocos Norte, Ilocano po.
Oo.
Si nanay naman po.
Taga rito. Bisaya ng nanay na Pangasinan ng tatay na.
Ayo, ilang taon na po kayo, Tay?
Pero dito na panganak. 70.
Ay, 80 na.
Ay, 80. 80 na. Sa Undas.
Ilang ang anak nyo?
Apat.
Apat. So yung apat po, may mga anak na po. Lahat.
Nag-asasawa na yung isa binata. Yung panganay binata, lalaki.
Opo. Nasaan po sila ngayon?
Nagtatrabaho rin ng construction.
Opo, opo. Pero dito sila nauwi.
Paminsan-minsan, minsan, destino ng ilang taon, bago lang umuwi, pagbigyan na ng bakasyon na.
Opo, ito pala si nanay. Nay, magandang umaga, Nay. Ito pala ang asawa ni tatay. Ano po ang kabuhayan nyo ngayon dito, Tay?
Ito mga gulay lang.
Gulay.
Oo.
Anong klaseng mga gulay?
Talbos.
Sitaw, kamuti,
Kay sitaw, kamote.
At saka okra, yan lang.
Yun ang pinagkakitaan nyo po.
Oo.
Tinitinda ko po yun.
Saan po ang pwesto nyo?
Wala po, naglako-lako lang.
Ah, naglalako po. So dito sa bahay nyo, dalawa na lang po kayo mag-asawa nakatira.
Dalawa po, pag nagdatingan sila, marami din.
Mga apo ko at saka
Ah, marami din.
Mga ano.
apo ko yung nandito kaninang dalawa.
Apo nyo po. So ibig sabihin, ang pinagkikitaan nyo po, yun lang paggugulay po.
Opo.
At saka doon sa, ano, sa senior citizen nyo po.
Siya po, ako wala pa po eh.
Ay, hindi pa po kayo senior. Hindi pa nag-60 kayo?
60 na po, pero wala pa po ako senior.
Ah, wala pa. Ni pumunta kayo doon sa ano para maka-apply ka para sa senior.
Opo.
Opo. So, sapat mo ba tayo ang kinikita nyo?
Pinagkakasya po. <laughs>
Pinagkakasya, magkano naman kinikita nyo araw-araw?
Ay, madalang po.
Ah, madalang.
Mm.
So, ibig sabihin, pang araw-araw nyo, nakasurvive kayo. Yung mga anak nyo, tumutulong naman po ata.
Tumutulong, pambili ng bigas.
Ayun.
Hanggang doon lang po, pambili ng bigas. Pero sa panggamit sa loob ng bahay, wala po. Kami po ang ano,
So, ito mga kabads, itong bahay nila ho ang atip. Ah,
torda.
<laughs> Turda.
tulda, trapal. Palagay ko naman ito, tumutulo. Ito pag ulan, di po ba?
Wala pa ba naman butas po eh.
May butas na po kasi ang yero, kaya nilagyan po ng torda.
Yeah.
Opo. So, ilan taon na po kayo nakatira dito?
Ay, matagal na po kami dito.
Ay, matagal na.
Kaninong lupa ito?
Insik po, nabili na insik.
Nabili po ng Intsik. Ibig sabihin, pag kailangan ng Intsik ito,
Oo. Papalisin ako.
Palis na kami.
saan po kayo lilipat kung halimbawa?
Ay, di, bahala na po.
Ay, bahala na po. <laughs>
<laughs> Kasi ito, noon, binababantay sa akin ito.
Opo.
Ay, sabi sa akin, diyan nga bantayan mo, linisan mo, yung halaman mo, wala akong kukunin. Sabi ganon, ng pagbibintahan mo.
Oh.
Sweldo ang kakanya ng 3,000 sa 2 buwan.
Ayun.
1.5 lang sa buwan mo.
1,500 lang isang buwan.
So ngayon, may sahod kayo ang 5 isang buwan.
Bawat na 2 buwan, doon na pumupunta.
Pero kahit papaano, mayroon po.
Oh, meron po.
Mayroon po.
Kahit paano.
Okay. So binibigyan pala kayo pagkatapos ng 2 buwan.
Oo. Oo.
Ang bigay sa'yo, 1,500.
Oo.
Opo, 1.5 po.
1,500.
Tuwing 2 buwan.
Oo.
So okay na rin po yun. Total, wala naman kayo ginagawa.
Oh, nakakatulong na po.
Magtatanim-tanim lang po kayo dito ng mga gulay-gulay. Tapos ititinda nyo. Malaking bagay na po yun. Kasi tayo po mga senior citizen, ako malapit na po ako mag-senior citizen. Yung bukod tangi ang pinaka-exercise natin magulay-gulay. Kasi mahirap po yung nandun lang tayo sa bahay.
Yeah. Sa loob ng bahay.
Tsaka gusto natin yung tahimik, di po ba? Ayaw natin ng mga ingay.
Tama po.
Opo. So ito mga kabads, si tatay at saka si nanay, okay naman po ang kalusugan po ninyo. Sa awa ng Diyos, wala naman kayo mga maintenance, mga iniindahan sakit, ganun po.
Opo, ganun po.
Salamat naman po na ganun ang, kahit ganun ang edad nyo, mag-80 na, 80 na tayo.
Oo, sa undas.
Undas, 80, ay happy birthday pala, undas, advance. So ngayon mga kabads, ito sila, ito dito ang kanilang kalagayan na okay naman sila, malalakas naman ang mga katawan, pero siyempre may mga edad na po sila, hindi naman po sila pinababayaan ng mga anak nila. Kaya nga lang po ang kalagayan ng bahay nila, tumutulo daw ito pag umuulan.
Tuta.
So, total, hindi naman lagi dito yung mga anak niyo po, di ba?
Madalang po.
Madalang.
Isang beses lang po yan sa isang linggo pumupunta.
Yung isa.
Isa yung may anak dito.
So ito, mayroon sila dito, lutuan.
<laughs>
Ito, may mga manok doon. Daming alaga nila dito. Yun. May mga manok, panabong siguro yan.
Pansabong ko, pero hindi ako nagsasabong. <laughs> Pagbinta ko.
Sarili po manok yon.
Oo, binibinta ko rin pag mayroong binibili. Parang laruan ko na lang.
Ayun mga kabads, ang ganda. May alaga si tatay po ng mga manok. Ang wala sa iyo, kambing.
Mayroon no.
Ilang kambing nyo?
Ay no, apat na lang.
Apat ang kambing. So maswerte ito sila tatay tsaka sila si nanay. Sa ibang na-interview ko, sila kahit papano mayroon sila mapagkukunan pang emergency, may manok, may kambing, may mga gulayin, may mga anak sila na may mga pamilya na, pero hindi naman po sila pinapabayaan. So ganun pa man, mapalad po sila tatay tsaka si nanay. At hindi kagaya ng iba na na-interview ko, walang-wala po talaga sila. So tayo lahat, manalig lang tayo sa buong may kapal. Huwag tayo papabaya. At kung ano man pagsubok sa buhay, bukod tangi, si God lang ang nakakaalam at masasandalan natin sa pang-araw-araw na atin pangangailangan po sa buhay.
Nakakaalam.
So, salamat naman dito kay tatay at saka kay nanay na napaunlakan po tayo na ma-interview po sila sa kanilang kalagayan. So, ganun pa man, nag-almusal na kayo.
Hindi pa po. <laughs>
At anuhin natin naman ito sila kahit man lang kaunti pang Kape-kape.
Wala nga po kaming kape.
Oh.
Salamat po.
Pasensya ka na muna niyan, ha?
Opo, salamat po.
Bili muna kayo ng kape. At hindi ako mangako kung kailan ako makakabalik dito.
Opo, opo.
Ang siste dyan sa sira na naman yung daanan riprap.
Rikrap. Mm.
Kaya mayroon
Ayan,
Ah, sinira
ako
likrap.
yan ng mga bata.
Yung likrap ng mga bata noon. Sabi ko, bakit yung sinisira? O, ikaw ba ang gumawa? Ay, kako, saktan ko sana, yung kaso kasalanan ko, eh, masama
Salbahe mga bata.
Opo, opo.
mamanakit na bata.
Hayaan nyo po yon. Kasi,
Sinumbong ko noon naman sa barangay, hapon na pumunta kasi hapon na pag sinisira, tinatapon sa ilog ng bato. Ay, yung panggabi na pagsabihan mo, uwi na kami.
opo.
Ay, hindi, antayin ko pa yung panggabi. Ay, ang dami ako rin ginagawa kako, <laughs>
Opo. Kasi meron ako doon nirepack na mga bigas, dadalhin ko dito mga hindi ko alam kung bukas o kasi ang hirap dyan, ang daanan, bumababa kasi putol yung riprap.
Oo, yan nga po.
So hindi ako makano kailan araw ako pupunta dito.
Opo, sige po.
So ayun lang po mga kabads, maraming salamat po.
Salamat po rin.
Kuya Buds Vlog po.
Salamat po rin.
At please subscribe po. Pakipindot po notification bell para updated kayo sa mga upload ni Kuya Buds. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lamang po, Kuya Buds Vlog.
Salamat po.
Salamat, kaibigan.
Salamat sa iyo, Nay. Tay, salamat.
Salamat.